So, what's up, mga ka-idol? Maayong gabi sa inyong tanan. Nakapanihapon na ba mo? Kaya ko, tapos na. <laughs> So, karong adlaw, mga ka-idol, bantay ko ninyo, mga ka-idol, matulog na ko ha. Bantay ko ninyo, matulog na ko. Kay taas-taas na ko ni. Bantay ko ninyo, matulog ko. Tapos lang natin kumain, mga ka-idol. Yung ulam natin, adobo. Adobo yung ulam natin. Tapos kumain, mag-relax-relax, pahigda-higda. Ito, higda-higda. Maayong gabi sa inyong tanan. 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 <laughs> Antok na ako, mga ka-idol. Nag-ulan dito sa amin ngayon, mga ka-idol. Kanina pa to ng umaga nag-ulan. Ngayon nag-ulan pa rin. Tapos dali ra ba kay bahaan ng among likod? Baha dayon, mga ka-idol. Maayong gabi.